Wala ka kalingawan, upod ka sa amon, dadalhin ka namin sa mga lugar na hindi mo pa napuntahan. Lantawa bala ang amon alagyan, syempre, puro ina lunangan. <laughs> Importante, malipay, mapalayo kita sa mga panulay. <laughs> Ang importante, magpuli ta bisan kapoy bala, gangirit kag ang imo nga mindset, ati hindi madula ang tawag nga. Oh, kanami gid ya. Hello, magandang morning sa inyo, mga guys. Baw, te, kamusta kamo da? Ako dito, okay na okay ako. Oo, nagapangalipay sa gihapon. Ay, ambot na lang gid, ah. Bisan damo utang, damo problema, importante malipayon kita. <laughs> Grabe nga motto sa kabuhi daw, tuod-tuod gid. Basta tuodon ta. Sa subong adlaw, guys, no? Ay, siyempre, maglalagaw si Maninoy ninyo. Oo, pupunta tayo sa mga lugar nga manami, madula bala ang imo nga stress, siyempre, sa lugar nga gusto namo kadtuan perme, abaw, sa mga wayang-wayang bala, oo, bal-an nyo nang wayang-wayang, sa mga kahuyan, sa maraming kahoy, maraming kawayan, maraming lunang, at siyempre, makadlawanay ta to ya, agay. <laughs> So, kasama naman natin ngayong adlaw, mga guys, si Bibong. Andyan si Kap Robin, andyan si Boy Ben, andyan si Pre Mercurio. Oo, at syempre, hindi madula da ang Tampuhaw ta nga grupo. Upod ta man didra si Boy Ispalto. Baw, kanami sa amon, mga guys, subong adlaw, oh. Kanami sang adlaw, oo, wala nanago ang adlaw, oh. <laughs> Oo, hindi masyado mainit, medyo maulan-ulan, pero importante sa aton ya, ate, go na go tayo ya, wala dulaan pwersa bala. <laughs> So, ito na ngani, mga guys, no, hataw na hataw talaga yung mga grupo natin kasi nga, yung kakadtuan namin, alam nyo ba kung saan? Basta malapit lang, pero puro trail yan. Uy, excited na yun, eh, pota. <laughs> Sa mga mahilig mag-trail, mga guys, no?
Gago!
So, kamusta naman ang inyong adlaw? Subong amon, lantawa bala ang amon mga alagyan, no? Na, puro banas nga inagyan bala sa mga karabaw, bala. Oo, yan palagi namon inagyan kasi nga, hindi kami nakakasugata ng mga motor, hindi kami nakakasugata ng marites, hindi kami nakakasugata ng tampuhaw. <laughs> Kasi nga, mga tampuhaw andito, oh. <laughs> Kaupod namon, ay animal ya. So, ito na ngani, mga guys, no, padayon tayo. So, ayan na, lantawa si Boy Ibe daw na. Medyo madulog kasi medyo pundo danay. Iplastar namon anay ang amon kambya kay basi karon magkarakaramang kami. <laughs> Medyo marugmo lang dito, mga guys, yung mga taklad, pero sulit na sulit, ah. Oo, ang pusog-pusogan mo daw matubuan biring bala. <laughs> Damo ka gingking, kaya ginawa namin dito, mga guys, no. Medyo nagapundo-pundo kami kasi nga, oh, tan-awa, damo ka gingking gani, tapos damo pa talalangan. Ay, abaw, ang mga hilamon, puro hagunoy, daw ilo man ni sa amo, ah.
Wow!
So baka may nagtanong, mga guys, no, bakit dito kami palaging pumupunta? Oo, alam nyo ba, mga guys, no, ang kwento namin, no? Kasi noon, palagi lang kami nagsisiminto ng inaagyan, oo. Tapos, ang problema sa amin, medyo hindi kami masyado makapalayo-layo gid. Tapos daw hindi namon ma-enjoy ang dalan, oo, hindi kami pa mahilig sa road. O, ti, lantawa bala ang amon alagyan, no, na. Amo niya ang amon gina-enjoyan na may mga sang-it sa kawayan, may maagi sa dalom sa mga sibukawan. <laughs> Ikaw na nanonood sa aking video, ikaw, na-enjoy ka rin ba sa nilalantaw mo? Ay, ang pamangkot, kung gusto mo man pumunta dito. <laughs> Ayaw mo siguro pumunta dito, no? Mila tibay, gusto man gali. Ti upod ka sa akon. Ati, kung hindi ka mag-upod, bahala ka da. Pero kung mag-upod ka sa akon, lisensya kay mama mo, hambalon mo, "Ma, maupod ko kay Jboy, mapakastigo ko to sa lunangan, no?" <laughs> Ayo di pota. Ari, oh, para hindi magsunggo ang mga, ano, mga bikers dito sa Iloilo. Shout out sa mga Iloilo bikers. Oo, halong kamo gid dya sa pag-ride-ride, ha. Hindi kamo malipat mangamuyo, madala balon, madala helmet, kag malisensya sa pamilya, oh. <laughs> Oo, ganyan dapat talaga pag magbabike, ha. At tandaan, iwasan ang mainitin ang ulo sa daan. Abaw! <laughs> Oo, ganyan dapat, ah. So, mga guys, no, paguwa na kami sa amon dalan nga alagyan pakadto sa amon ginapulian. Maraming salamat sa panood sa aking video. Sana'y napa-enjoy ko kamo. Baw, tani ma-share ninyo ang akon video. I love you all. Paalam, mga yunipota. Oh. <laughs>